Kung ano man yung pinag-usapan ninyo, no? Wala naman tanong ni kapatid na Dajon.
Ito, wala na bang tindig?
Wala na, kapatid na Dajon.
Wala na bang final decision?
Wala na, wala na, wala na. Tapos na ang debate.
Dapat may final decision.
Ngayon, Wendell Talibong.
Mag-final decision din siya.
Yung mga taga punto por punto. Ganito, kapatid na Esel.
Kaibigan Esel, ito,
Sige, sige, oh.
Okay, tapos na yung ano mo. Ako, pwede bang ako muna? Hanggang sa puntong ito, decision na to, Decision na.
Tapos na ho, kapatid. Tapos na po, kapatid.
Tapos na, kaibigan na Jared. Tapos na tayong dalawa, ha. Hindi maganda yon, maniwala kayo. Dahil ito ay religion.
Kapatid na Dajon,
Pananampalataya po ito.
Kapatid na Dajon.
bahala na ang taong bayan doon. Bahala na yung taong bayan doon. So labas na tayo doon, ano? Tao na lang ang bahalang magdesisyon. Ngayon, <clears throat> sa araw na ito, tiyak na nakaantabay ang mga taga punto por punto sa akin. Every kuwan naman ay nakaano sila sa akin. So, kapatid na Jared, baka gusto mo silang hamunin. Kasi
Sige, Father Darwin Gitgano, ang tagal na ho ng hamon ko sa inyo, 2023 pa. 2023 pa yung hamon ko sa inyo, inaharap nyo sa akin ang hinaharap si Jan Dugong eh. Tapos na nga si Jan Dugong eh. O, kayo mga taga punto por punto, hinahamon ko ang mga representado nyo dyan, lalong-lalo na si kapatid na Darwin Gitgano. Father Darwin, baka gusto nyo dialogue to sa pagtuo. Kayo na bahala sa pamasahe namin, kayo na bahala sa pagbalik. Makaharap ka lang, kapatid. Gaya ng aral ng mga apostol sa 2 Corintos 4 hanggang 5 na pakikilaban na hindi laban sa laman. Father Darwin, baka pwede kang makatalakayan. True Church ang itapik natin. Sana kasahan mo to, antayin namin ng antabay ninyo. Sige, salamat po kapatid na Esel.
Jared. Hello, hello.
Kapatid na Silva.
Hello, Jared.
Sige po.
Ayan, Si Kwan pa, si Kabornok, lagi sila eh, si Kabornok at saka yung ex-MCGI dyan po sa kasama ni Kabornok, si Gabriel.
Jared.
Ito, kung nakikinig po kayo, hinahamon kayo ni kaibigan Jared sa diskusyon. Mga sila yung ano eh, lagi nakantabay dito. So sino yung nagsasabi?
Hello,
Ayun.
Hello, Jared.
Sige.
Jared. Nakapasok ka na ba sa ano?
Sige.
Punto por punto?
Pumasok ako, pinagpuputol-putol nila yung video, kapatid.
Ang ano, pwede ka naman pumasok doon sa programa na yun eh.
Ngayon,
Di ba?
Wala kung sa programa nila,
Pwede nga ho, kaso binan ako nila, kapatid eh.
Kung sa programa nila ka pumasok, wala, hindi ka ano doon. Maganda nga sana kung pumasok sila yung talagang formal na ako eh. Pero pag matalo sila, gusto ko ang pumasok diyan, kaya lang napapansin ko kapag naipit ko sila, eh ano nila, kaya hindi ako pumapasok doon.
Katunayan, may mga references ako dito. Baka gusto mong tignan, Talibong. Ano? Dahil lang claim ninyo na si Kristo daw ang pangulo o ang nagtayo ng Catholic Church. Ngayon, tinututulan niyo yung CCC ninyo. Dahil ang nakalagay sa Catholic Catechism, Catechism of Catholic Doctrine, nakalagay sa page 756. Basahin natin, ano? The foundation of the church is built by the apostles. Tanong ko sa'yo, Gitgano. Tanong ko sa'yo, Talibong. Sino ba talaga ang nagtayo ng iglesia ninyo? Si Kristo ba o mga apostol? Kasi ang claim nyo, kaya nagsusearch pa kayo sa Google, pati ikaw, Darwin Gitgano. Yan, ekang founder, sabi ni Google. Google ang sabi niya ni Darwin Gitgano eh. Yan, ekang nagtayo ng Catholic Church ay si Jesus Christ. Eh pag binasa naman namin yung Catechism of Catholic Doctrine, ang nakalagay, the foundation of the church is built by the apostles. Naguguluhan kami, sumagot kayo. O kung gusto nyo, magsagutan tayo ilang buwan dito, papasok ko kala kapatid na Esel. Humarap lang kayo sa diskusyon, Gitgano. Eh, lasing ka ng lasing, yan ang hirap sa'yo eh. Hindi mo alam, hindi ka magmamana ng kaharian ng Diyos ayon sa Biblia, no? Sa 6:9 ng unang Korinto, ni ang mga manlalasing, Gitgano, Talibong, may mapapakita akong picture niyan, oh, ay hindi magmamana ng kaharian ng Diyos. Eh kaya sagutin niyo itong tanong namin. Kasi ang claim ninyo, sabi ni Darwin Gitgano, sabi daw sa Google, sabi ni Darwin Gitgano eh. O sabi dito na Google, ang founder nagtuod sa simbahan, sabi ni Senyor Jesus Christos. Eh pero pag tinanong natin yung Catechism of Catholic Doctrine sa CCC, the foundation of the church, o yung saligan, ay built by the apostles. Kanino ba talaga? Ilan ba talaga puno ninyo? May papakita pa ako dito kasi sa diskusyon na kung haharap kayo, Father Darwin Gitgano. Ayan, salamat po mga kapatid.
Jared, yung namang sa Google, kapag tinatanong mo yung Google kung